Okay guys, magandang hapon at welcome back po sa ating channel. May gagawin tayo ngayon, isang Bluetooth speaker. At ang problema nito guys ay ayaw tumunog. Sabi ng may-ari, ito daw ay narekta sa solar panel at ang lakas naman ng output ng ating solar panel. So ito ang nangyari. Ayan guys. Putok lahat, SMD, capacitor, audio IC, at saka yung kanyang mga resistor putok. Ayan, ayan guys oh. So ang gagawin natin dito, papalitan na lang natin ng bagong motherboard. So sir, para sa iyo to, kung sino ka man, para sa ating nag-comment, yung nakaraan sa ating D10, hindi mo nakuha kasi diretso na natin ginawa. So ngayon, actual kong gagawin, para sa iyo to, panoorin mo. Ito guys yung ating module amplifier. So ikakabit natin dito sa ating speaker box. So ito po yung kanyang easy cord, yung kanyang kasama. Ito naman po yung kanyang remote control. At meron siyang plug para sa DC at wire para sa kanyang speaker. So proceed na tayo guys. So ngayon, itong pin 1, nakikita nyo guys, itong pin 1, yan yung ating live speaker. At ito naman yung ating pin 2, ayan yung kanyang tweeter. So ito yung ating tweeter ay nakasama dun sa kanyang speaker, nilagyan lang ng kapasitor. So ang kailangan natin dito ay live speaker na lang. So dito tayo magtatap sa pin 1. Huwag na nating pakialaman yan yung pin 2 kasi yan ay para sa tweeter yan. So dito tayo sa pin 1. Sir, panoorin mo na maayos. Sana makuha mo na to. Para sa'yo to. So idudugtong ko lang dito guys. Sa pula, sa pula rin tayo. Parallel yung ating kabit kasi nakadalawang speaker ito. Huwag kayong magsiseries, parallel lang kapag kadalawang speaker. Kasi masisira yung ating module amplifier pag nakaseries kayo.
So nakabit na natin guys. So kung mayroon kayong ilaw, dito lang kayo magtatap guys. Ayan o, kita ba? Sa katabi ng main filter capacitor, andito lang po sa terminal na yan. So dyan kayo magtatap ng ilaw kung may ilaw siya. Sandali lang guys, kukuha lang tayo ng ating 12 volt supply. Ito pala guys yung ating module amplifier. Ito po ay 12 volts to 24 volts. Yan ang pinakamaganda sa kanya. At kaya niya po yang i-drive yung mga apat na speaker. 8 inches to 12 inches. Kaya niya kahit 15 inches, kaya niya i-drive yan. Pero nakadepende naman po yan sa wattage. Huwag kayong magkakabit ng mataas na wattage kasi iinit yan yung ating module amplifier. So ikakabit lang natin yung kanyang plug sa 12 volts. Huwag ko na siguro ito lagyan ng tape, ano ko lang kasi check muna natin yung ating supply at gamit tayong digital tester. Naka-range tayo sa DC. Talalagyan lang natin ng ilaw. So ito po yung ating supply. Ayan guys, mayroon tayong 12.6 volt. Magti-testing na tayo. Ayan guys, so makikita nyo, DC 12 volts to DC 24 volts. Mayroon din siyang AC to 20, 110 to 20 volts. Sa AC po yan. At ito yung kanyang power para sa AC. At ito naman po sa ilaw, on off yan po. Dito kayo magkakabit sa terminal na yan. Diyan po. Okay, ready to testing na tayo. Mayroon din siyang lagayan ng memory at saka USB. At sa audio input, mayroon din siya na RCA at Bluetooth. So ngayon gagamit tayo ng Bluetooth. Ayan guys, umilaw na siya.
Is ready to pair.
So connect lang tayo sa ating cellphone. Ayan guys, connected na tayo.
The Bluetooth device is connected successfully.
So hanap lang tayo ng music na walang copyright kasi delikado na. Baka mapalo tayo ni Lolo. Ayan po, tumunog na siya.
So good na siya guys. You know. Dalawang speaker.
This is
So hindi tayo matagal guys sa ating music kasi baka makapiright tayo. Lakas talaga. So hanggang dito na lang guys, at sana sir nakuha mo na kasi actual ko na itong ginawa. So ipapaliwanag ko na lang po ito. Dahil maluwang ito at ito'y maliit, hindi po siya kakasya dyan. Ang ginawa ko po ay ginawan ko ng plywood. Andyan siya oh. So hindi ko na siguro ipapakita kasi madali lang naman yan. At ay bobolt ko na lang dito. So ito ipapasok ko sa plywood. So bago tayo magtapos, kung bago ka pa lang sa channel ko, please paki-like and subscribe naman po kung hindi ka pa nakapag-subscribe. Napaka-importante yan guys, kasi para lagi kang ma-updated sa mga next videos na ilalabas ko. At inuulit ko at maraming salamat at magandang hapon.